Of uh, politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro.
Siya na mismo umamin. <laughs>
Madam Chair, we commit to send tomorrow everyone in this room a copy of the book.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ah, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Ah, paulit-ulit na this is politicizing. Ang V P ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, I, I- hindi ko ma-imagine we're making so much trouble, so much fuss about a ten million peso item na itinatanong ko lang simpleng, what is the book about? At ilang kopya ang bibilihin ng gobyerno sa halagang sampung milyong piso?
Lumabas muli ang pagiging spoiled brat at katarayan ni uh, V P Sara dito sa hearing, sa budget hearing ng V P, Office of the Vice President. At uh, yun nga, uh, nagtanong si uh, Senator Risa Hontiveros, sinuukil-kil niya yung ten million para dun sa libro na di umano ay si Sara Duterte ang uh, author. So napikon, napikon si Sara dyan sa pagbubulatlat na yan ni Senator Hontiveros sa talagang uh, yung kanyang paboritong lingwaheng pinopoliticize daw ang uh, budget hearing. Yan lagi sinasabi ni Sara Duterte kapag siya kine-question na siya raw ay uh, pinupolitika. Nako, ito po ating uh, uh, ika nga'y ay pakinggan at panoorin itong uh, palitan ng dalawang uh, pinunong, dalawang babaeng pinuno dito sa ating bansa, si Senator Hontiveros at si V P Sara Duterte. At uh, by the way, bago niyo panoorin yan, ako medyo nagtataka lang ng konti kasi itong kanyang, uh, para daw ito sa edukasyon sa mga bata, itong budget sa libro, saka yung sa pagpapakain. Ay nga, iniisip ko lang, bakit kaya hindi ituloy na lang itong budget na ito? Tulad ng suggestion ni Senator Risa Hontiveros, idiretso na lang doon sa kaukulang ahensya. In this case, eh, Department of Education. Doon na lang dalhin tong budget para dito sa di umano'y libro na to, para siya na ang uh, gumawa, ano, in coordination. In coordination ng Budget Department, dito sa Department of Education. So, yan ang uh, atin pa rin tingnan natin kung uh, maaprubahan pa itong hinihinging budget ng Vice President para daw dito sa kung ano-anong pagtulong sa sektor pa rin ng uh, edukasyon. Ito naman walang problema kung talagang mapapapunta doon sa mga dapat makinabang sa sektor ng edukasyon. Ang mahirap dito ay baka ito'y magaya na naman doon sa one hundred twenty-five million na Confidential Fund at Intel Fund na nagastos sa loob ng labing isang araw at hanggang ngayon ay hindi pa rin ipapaliwanag ni V P Sara.
Ay mabuti nga, swerte pa siya dito at hindi muli inungkat sa kanya kung saan napunta yung one hundred twenty-five million na naubos sa loob ng labing isang araw, mga kaibigan. Labing isang araw!
Let me just quote Senator Risa during the Akbayan Congress. Alam ko po na ang daming kalat ni Duterte na hirap na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanuot sa ating lipunan para mantsa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While V P Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. So that is an example of politicizing the budget of the government. May we request, Madam Chair, that Senator Risa Hontiveros repeat the last question?
I will certainly, if you uh, request, Madam Chair, repeat my question dahil walang kinalaman sa kasasabi lang ng V P ngayon. Uh, alam nating lahat na miyembro ng iba't ibang partido, yung speeches natin sa ating mga kamiyembro sa mga party congresses ay hiwalay na event dito sa budget debates. So, I really take exception dun sa sinabi ni V P na rebuttal iyan dahil halimbawa ito sa politicizing. In fact, wala akong tinanong tungkol sa China o kahit <laughs> sino pa mang ibang bansa dito sa budget hearing na to. I am asking about yung national budget na ipapasa natin sa Kongreso para sa bansang Pilipinas sa taong twenty twenty-five. At ang pangalawang at huling tanong ko sa ngayon, uh, before I make at the proper time, propose an amendment which may or may not be accepted by the chair and by the colleagues, para nga mas i-align ang mga kaperahan natin, lalo na't masikip ang uh, fiscal space natin doon sa mga appropriate programs sa appropriate agencies na malayang-malaya ang O V P makipag-partner sa kanila tulad ng sino pang opisina sa executive. Ang tanong ko po ay ilang mga libro ng isang kaibigan ay bibilihin at i-distribute at ano, if the V P could tell us more about the contents ng librong ito. Madam Chair.
Madam Chair, um, the book is not for sale. We only pay for the publication of the book. And, um, we will send Senator Hontiveros a copy so that she will know what is the content of the book.
Oh, um, this question is not only for me, Madam Chair, para rin para sa mga kasama dito sa budget hearing. Um, baka, baka ilang araw pa bago mapadala at mabasa ko, which I certainly will. But I am asking a question uh, bilang isang mambabatas sa head of agency ng isang opisina sa executive dito sa budget hearing na to. Simpleng tanong. Tell us more about the book, Isang Kaibigan, at ilang kopya nito ang bibilihin ng gobyerno sa halagang sampung milyong piso at i-distribute sa kasama ng ah, mga bags sa one million learners sa remote communities, Madam Chair.
Wow, I just built.